Today's video mga mamis, ayan, magluluto po tayo ng laing or gabi dito sa amin sa Bicol. Ayan po. Let's cook na!
So ayan, nagpakulo na tayo at niluluto nga natin itong uh, pork at saka yung tinapa sa ikalawang piga. Ayan. As you can see, medyo nagmamantika na siya. So ilalagay na natin yung ating laing. So ayan. Pero as you can see, medyo naglas ang ating, uh, or konti na lang ating gata. Dalaga, ayan. Dalawang piga yan, guys. Medyo marami kasing lulutuin. Marami din ang gata. So, ayan. So, ayan. Mix lang natin. So, ayan. Takpan muna natin. So, ayan. Medyo marami nga yung lulutuin. Ah. So, ayan. Kumukulo na siya, guys. Ayan. Kumukulo na ang ating gata. So, ayan. Mix natin. Ayan. And then, ilalagay na natin itong wait lang. Ayan, ayan. So, ayan. Lalagay natin siya. Ayan, mix na natin siya. Ayan. So, mix na natin siya. So, lang pa lang yan. Ayan, first na natin. Like this. So, yan. So, yan. And then, takpan lang natin siya, guys.
Five minutes later.
So, o, diba? Oh. Ilalagay na natin. So, ayan. So, mix lang natin siya. Siya ng konting patis yan. So,
Later.